Hindi na kailangan ng kagamitan para makagawa ng masarap na panghimagas dahil pwede natin ito idaan lahat sa mano-mano. Mag-caramelize ng asukal 2 kutsara. Tatlong loaf bread ready dahil yan na lang ang aming natira. Buhusan ng 1 cup evaporada, hayaan na muna hanggat lumambot ito saka durug-durugin. 1 egg i-crack sa separate na bowl, saka ihalo sa dinurog na tinapay. Haluin ng mabuti. Maglagay ng 1 cup na kondensada. Haluin hanggat magpantay ang lasa. Isalin sa kahit anong tub container na meron kayo. Takpan ng foil para hindi ito pasukin ng tubig. Tapos isalang sa steamer ng 30 minutes. Voila! Hayaan na lumamig muna at ilagay sa ref ng 30 minutes. After 30 minutes, ito na siya. Nakakatakam na. Siyempre, ipapakita ko muna sa inyo. Wow! Yummy!